Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back to ating YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po natin pong subscriber natin pong sasagutin. Ito'y galing po kay Michael David. Shout out po sa dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, pwede ba daw magturok ng pinstrip doon po sa mga inahing baboy na hindi po nakalabas lahat po ng kanyang mga biik? So kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop, pangkabuhayang pag-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventure. So ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung inahing baboy po na nanganak pero hindi po lahat ng biik po ay nakalabas. Atin pong masasabi nating inahing baboy po mga kaibigan ay mayroon pa mga biik na natitira sa kanyang uh, tiyan kapag hindi pa po nakalabas yung kanyang inunan. Ang sinyalis kasi o pinaka-major sign natin pong masasabi na tapos na pong manganak ng ating inahing baboy ay yung kanyang inunan o bahay bata o bahay biik ay nailabas na po na lahat pagkatapos manganak. Pagkatapos mailabas ng lahat ng mga biik, nasa two to four hours, susunod pong lumabas yung mga inunan o yung mga placenta nating mga inahing baboy. Kapag lumabas na po yung mga inunan, isa lang pong ibig sabihin niyan, wala na pong laman ang kanyang matres at nailabas na po lahat, kasama na po yung kanyang mga biik. Pero sa tanong po natin pong subscriber na hindi daw nailabas yung lahat ng mga biik, pwede ba daw magturok ng pinstrip? Ang sagot ko dyan mga kaibigan, yung pinstrip po, yan po ay isang antibiotic o antibacterial agent para po hindi po magkakaroon ng further infection yung ating mga inahing baboy pagkatapos manganak. Kaya tayo po ay nagtuturok ng pinstrip o ruby pinstrip. Pero kapag ang concern po ay kapag ang biik po ay hindi po lahat nakalabas, di po natin siya tinuturukan ng pinstrip. Ang dapat po natin iturok ay oxytocin para po magkaroon ng contraction yung uterus ng ating mga inahing baboy, nang sa ganon, kung mayroon pang mga laman sa tiyan ng kanyang inahing baboy na mga biik, inunan, ay mailabas niya po lahat yan. Kasi po, nagko-compress yung kanyang uterus. Pag-compress ng kanyang uterus, lahat po ng nasa loob po ay mailalabas po lahat yan. Wala pong matitira. Kahit na mga dugo po sa loob ay mailabas po lahat kapag tayo po ay nagtuturok ng oxytocin. Kasi magko-compress po yung kanyang uterus. Pag-compress yung uterus, lahat po nasa loob ay maitulak po palabas. Kaya po, ang dapat po nating iturok sa ating mga inahing baboy kapag hindi pa po lahat ng biik ay nakalabas ay oxytocin po mga kaibigan. Kapag tayo po nagturok na po ng oxytocin, atin pong aantayin yung paglabas ng mga biik o mga inunan mula po sa loob ng tiyan nating mga inahing baboy.
Kapag atin na po nakita ng paglabas ng mga biik at saka mga inunan mula po sa loob ng tiyan nating inahing baboy, atin pong masasabi na tapos na po siyang manganak. Wala na pong laman yung kanyang tiyan o yung kanyang matres. Kaya sa panahon na iyan, pwede na po tayo magturok ng Ruby Penstrep o Penstrep sa ating mga inahing baboy para atin pong ma-prevent yung further infection sa ating mga inahing baboy pagkatapos niya pong manganak. Kaya ang ating pong gawin ay una po nating iturok yung oxytocin bago po yung pinstrip po mga kaibigan. So yan po yung ating vlog ngayon. Sana po ito nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po tungkol po kung ano bang dapat iturok sa mga inahing baboy na hindi lahat ng biik po ay nakalabas mula po sa kanyang tiyan po mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!